All right, listen to this.
Song that I say
My life's is what I said.
This
I always keep promising her that I love you.
Si ano niyan, San Juan de Bautista.
And she's gonna sing
Diyan kayo, diyan kayo.
Letters in the sky, burning in your eyes.
Sige.
You look at me, babe, I wanna catch on fire.
Pansin ka, hindi ka kumakanta, papansin ka.
Buried in my soul,
Ina mo.
California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down
Pinilit pa naman papa yan.
Walang kulang madami ba?
and the band won't play, I'll always
Birthday na pamangkin ko.
September.
remember us this way.
Bili nga ako.
Makarating ko lang galing kami kay Kuya. Hindi lang. Oo, talaga. Kaya tuloy na yung matanda eh.
Magkano sa mga ganyan ang cute? Anong ano ma? Ano sa'yo ma? Anong year ka ma? Ma, dito ka lang. Ito na lang siguro. Ikaw. Magkano sa mga ganyan? Bayad.
We don't know how
Dami palang eme-eme.
Ah, mabaktas daw eh.
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
Huwag ka maniwala sa swerte, malas yan.
Eh, parang ayun, uuwi ka na.
Numero mo yan ah.
Numero.
Ay,
Oh, pero yan yung
wala.
So, hi guys! Good morning sa inyong lahat. Ngayon pala ay araw na Huwebes na. So, kahapon kami pumunta ng Quiapo. So, ang binili pala namin sa Quiapo, yung combat shoes lang talaga. Ayun yung importante kasi akala ko po ang combat shoes ay mura lang, may tagi 1,000 or 1,200, mga ganun ang presyo. Napakamahal pala ng combat shoes. Ang nabili kong combat shoes ay tag 2,000. Akin na nga yung combat shoes mo, Jean. Yung tag 2,000 po. Bumili po ako ng combat shoes dahil kailangan ng aking anak sa kanyang pag-ROTC. Isasabay ko na rin sana yung fatigue. Kaya lang, ang mahal pala ng fatigue. 1,900 pala yung isang set kasama ng sombrero, sinturon. Hindi ko pala naitanong kung kasama na ba yung mga patches doon, tsaka name tag, mga nameplate na name tag, parang ganun. Tsaka yung mga patches, ang dami pala niyan. So, kailangan ng aking anak, eh hindi naman kasya yung pera namin dahil ang dala ko po talagang pera ay 4,000 lang. Kaya, combat shoes muna ang inuna ko. Sabi ko sa kanya na yung fatigue sa susunod na lang kung hindi pa naman kailangan. So, ito pala yun. Ito pala. So, ito pala yung combat shoes. Tapos, kaya medyo mahal to kasi mayroong ano daw dito. Ano bang tawag nito? May bakal ba or may matigas dito? Ayan. Kailangan niya sa pag-ROTC. Kaya ito muna yung Importante lang muna. Tsaka na yung fatigue. So, pag nagkapera, babalik na naman ulit kami doon kung may ano, para makabili ng fatigue. Pero sana kung may mga pinaglumaan lang sana, tapos ibenta ng mura kasi bibilhin ko na lang kasi yung fatigue pala, 1 year. 1 year lang nyo ba gagamitin yan?
Parang 1 year lang yata eh kasi hanggang first year lang.
Kasi ang ano pa, ang kinuha niya kasi yung course criminology. Diyos ko, paano na to? Sobrang mahal ng gastusin ito. Kaya ang hina pa naman ng store ko ngayon. Ewan ko kaya yung utak ko po medyo umiikot pero kakayanin talaga dahil lang sa pangarap niyang maging pulis. So ayun lang po yung binili ko doon. Sumabay na rin po ako sa pagpasalamin po kasi dati may salamin na ako. Hindi ko siya sinusuot kasi yung may bakal dito, parang nabibigatan ako. May bakal siya ngayon. Dahil mura lang siya, 400? 400 ba? Ang ano? Eh, ang nabayaran ko dito 1,000. Eh, pinasabay ko na yung may anti-radiation siya. Doble vista daw. Ito yung para sa yung sa malapitan, yung sa taas malayo. Eh, nanibago po talaga ako kasi yung una kong salamin, mababa lang yung grado ng 25. May astigmatism daw ako, yung ganun. Kasi masakit yung mata ko pag itingin mo sa ano, kunyari sa may araw, sa ilaw, masakit yung mata ko. Hindi talaga ako sanay magsuot ng salamin pero no choice ako ngayon, sanayin ko na yung sarili ko. Kasi naramdaman ko po, kumikirot yung mga dito ko, masakit yung ulo ko, nasusuka ako, parang sinisikmura ako. Hindi ko alam, high blood ba or sa mata ba yan. Kaya ayun lang po talaga ang importante naming binili sa Quiapo kahapon. Baka mga next week, babalik rin kami para sa fatigue kung wala akong mabiling mga pinaglumaang fatigue. So ayun lang pala guys, humaba na yung pagyaw-yaw ko. Maraming salamat pala sa mga nanood ng premiere ko, yung unang premiere ko. Pinutol-putol ko na lang guys yung premiere ko kasi pag ano masyadong mahaba. Maraming salamat sa mga unang nanood ng premiere ko at sa premiere ko ngayong gabi na ito. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa aking channel, sa lahat ng aking mga subscribers, mga nagpa-members. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Basta sa inyong lahat po na nagsusupport sa aking channel, walang sawang pasasalamat po. Ayun po ang lagi kong nabibigkas. Walang sawang pasasalamat po talaga sa inyong lahat.
At sana po sa manood ng aking mga videos, wag po kayo mag-skip ng ads para tulong nyo na rin po sa aking channel. So, ayun lang po. Maraming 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 salamat. Maraming maraming talaga. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. So, hanggang dito lang po ang aking video ngayong araw na ito. Ngayong gabi na ito. Salamat po. Bye-bye.